Nasubukan mo na bang magluto ng ginataang suso at hipon na may papaya? Kung hindi pa, para sa'yo ang video ito dahil dito ay magluluto tayo ng ginataang suso at hipon na may papaya. Simulan na natin ating pagluluto. Sa isang malinis na kawali, naglagay na ako dito ng gata. At naglalagay na din ako dito ng mga pampalasa. Unang inilagay ko itong ating bawang. Sinundan ko naman ng sibuyas. At naglalagay na ako dito ng tanglad para naman sa ating aromatics. Tatakpan natin ito at pakuluin lang natin ito kahit mga isang minuto. Makalipas ng isang minuto ay binuksan ko na nga ito. Ang gagawin naman natin dito ay ilalagay na natin yung ating panghalong papaya. Green na papaya nga yung ating inilalagay dito. Dalawang pirasong may katamtamang laki na papaya yung aking inihalo dito. Hiniwa ko lang ito ng maninipis, katulad ng nakikita nyo. Hinihiwa ko ito ng manipis para mabilis itong maluto. Medyo matigas kasi yung green na papaya. Hahaluin ko lang ito pailalim at saka natin ito tatakpan. Pakuluin natin ito ng mga tatlong minuto. Makalipas ng tatlong minuto ay binuksan ko na nga ito. At this point ay sigurado na akong malambot itong ating green na papaya. Kaya naman ilalagay na natin yung mapanghalong sahog. Meron tayo ditong suso. Ang ginawa ko lang dito sa suso ay pinutol ko yung pinakamatulis na parte na bahagi nito. Ginagawa ko nga yan para mabilis natin makuha yung laman once na naluto na ito. At kung andyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. At this point nga ay nilalagay ko na itong ating sahog na hipon. Bale, gagawin ko lang dito ay pailalim lang natin to para mabilis itong maluto at mahalo na din itong ating nilulutong ulam. At maglalagay na din ako dito ng gulay pa. Meron tayo dito ng gulay na talong. Ito naman ay optional. Kung wala kayong talong ay okay lang naman, skip nyo na to. Magdadagdag na din ako dito ng coconut cream o kakanggata. Sa pagluluto nga ng ginataan, mas maraming gata, mas masarap. Yan talaga yung sikreto dyan. Haluin lang natin ito maigi matapos natin mailagay itong ating kakanggata. Tatakpan ulit natin to at pakuluin lang natin to kahit mga dalawang minuto. Maluto lang yung ating inilagay na kakanggata. Makalipas ng dalawang minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito naman sa parte nito ay magsisimula na nga ako magtimpla kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito. At para kung may mga i-adjust pa tayo ay adjust na natin. Naglalagay na nga ako dito ng pamintang durog at maglalagay na din ako dito ng bagoong alamang. Ito naman ay optional. Kung wala kayong bagoong alamang ay okay lang naman, huwag nyo nang lagyan. Haluin lang natin ito pailalim para naman ay pantay-pantay yung lasa ng ating nilulutong ulam. Lagyan na din natin ito ng magic sarap para naman sa pampalinamnam. Kung ayaw nyo ng magic sarap, pwede kayong gumamit dito ng Ajinomoto. Dahil nga nakukulangan pa ako sa alat, naglalagay ako dito ng patis. Kung wala kayong patis ay okay lang asin, walang problema yan. Haluin lang natin ito pailalim para naman pantay-pantay yung lasa ng ating sabaw. At dahil nga halos patapos na din tayo sa ating pagluluto, ilalagay ko na yung ating panghuling sangkap. Naglagay nga ako dito ng sili, siling green saka siling pula. Tinakpan ko nga ito ng kalahating minuto para makuha ko yung lapot na gusto natin sa ating sabaw. Makalipas nga ng kalahating minuto ay ito na nga. Lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pwedeng-pwede na natin ito iserve. Ito na nga yung ating ginataang suso at hipon na may green na papaya. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe ibinahagi, baka pwede mo naman to i-share. O siya, Hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!